Yo, what's up? Saan man panig kayo ng mundo naroroon, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ito na naman po tayo. Ito po, kapapasok lang nito. Pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Inabangan na po talaga siya sa NAIA. Nanggaling po siya ng Hong Kong para sa Thanksgiving party po ng OFW sa Hong Kong. So ito po, inabangan po siya, siguro bitbit yung warrant of arrest ng sinasabi nila na galing sa International Criminal Court. Ito po talaga yung <laughs> mga kalaban sa politika ng dating Pangulong Duterte. Hindi po talaga siya tinatantanan. Kumbaga, ito yung isang malaking tinik, isang malaking balakid, lalong-lalo na sa Marcos administration. At ayan, tingnan natin kung ito mga <clears throat> ang share natin yung mga balitang to na kapapasok lang. Ito po, simulan natin to.
Arestuhin niyo man ang tao, hindi maiaalis ang katotohanan ginawa niya ang lahat para sa mga Pilipino. Mangiyak-ngiyak na nagsalita ang senador na si Christopher Lawrence Bong Go matapos ang panayam ng ilang media sa Ninoy Aquino International Airport matapos kumalat ang balita ngayong araw ng March 11, 2025. Aarestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa di umano'y bisa ng warrant of arrest na ayon mismo sa ilang mga sources ay kasama ang Interpol ng International Criminal Court. Sa kanyang live video, hindi maiwasan ni Senator Bong Go na maglabas ng kanyang pahayag patungkol sa tila ginagawa raw panggigipit ng ilang mga otoridad, lalo na ng PNP sa dating Pangulo. Ayon sa kanya, ang mga taong ito ang isa sa mga priority ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nung ito pa ang Pangulo mula 2016 hanggang 2022. Magmula sa pagtaas ng mga sahod at benepisyo, prinotektahan ng dating Pangulo ang miyembro ng Philippine National Police.
Nako. Ito na nga po ang sinasabi natin pagkatapos na tulungan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte yung mga pulis at sundalo nung sa kanyang panunungkulan. Ito pa po <laughs> yung grabe naman talaga. Only in the Philippines talaga, mga kababayan. Only in the Philippines. Matuloy natin.
Dahil ito ang kasangga ng dating presidente. Ngunit Tila ngayon, mukhang baligtad na nga lang raw ang prinsipyo ng ilang mga men in uniform dahil alam raw ng mga ito na ginawa ng dating Pangulo ang lahat ng kanyang makakaya para protektahan hindi lamang ang mga taong inosente kundi ang buong bayan. Hindi naman raw bababa sa pwesto na mataas ang approval and trust rating ng Pangulo kung hindi sang-ayon ng taong bayan sa kanyang pagpapatupad, partikular na sa war on drugs. Ngunit tila mukhang ngayon, wala na raw mukhang prinsipyo maihaharap ang ilang mga pulis dahil kahit alam nila na wala naman raw kasalanan ang dating presidente, tila patuloy pa rin nilang huhulihin si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Unang-una, tsaka ano, sa totoo lang, sumusunod rin lang sa nakakataas. Halimbawa, yung mga pulis na yan, kumbaga yun yung sinasabi nila na chain of command. So, susunod lang sila kung ano yung mga <laughs> pinag-uutos sa kanila. Siyempre, para rin sa pamilya nila at sa inatas sa kanila na tungkulin. Kumbaga ayaw rin nilang ayun po yung mga kadahilan. Tuloy natin.
Narito ang nakakabagbag damdaming tagpo at pahayag ni Senator Christopher Lawrence Bong Go kasama si Attorney Silvestre Bello na siyang tila pinigilan at tinanggalan ng airport pass ng ilang otoridad para sunduin at salubungin ang dating Pangulong si Rodrigo Duterte dahil sa di umano'y warrant of arrest na isa-serve sa dating Pangulo. Narito't panoorin ang full video.
Ako kahapon.
Oo, kanina.
Okay na po, sir.
Dito po kami ngayon ni Dr. Agnes. Sisiguraduhin lang namin na maayos po ang kalusugan ng dating Pangulong Duterte. Actually, schedule po siya bukas ng medical check-up niya. May gagawing procedure sa kanya bukas dito po sa hospital sa Cardinal. Kaya po siya tumuloy at kailangan niyang magpa-check up talaga. Regular check-up. Si Dr. Agnes, siya po yung personal physician ni dating Pangulong Duterte for the last 20 years po. Dito po kami, dito Secretary Bello. Kaya lang, ayaw kami papasukin. Ayaw kami papasukin. Alam niyo, nakakalungkot. Sabi ko nga sa mga pulis, eh, paparesto nila yung taong ginawa lang ang trabaho niya para sa bayan. Sinakripisyo niya lahat.
Totoo yung sinabi niya. Ginawa niya po ito para sa ating mga anak. Antayin lang natin. Hindi kami makapasok. Pinagbawalan kami pumasok. Kinansel lahat yung pass namin.
Alam niyo po, nakikita ko, no, malaking gulo tong hakbang na ginawang to ng Marcos administration dito sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hindi naman po natin pagkakaila na sa dami at marami pa talagang sumusuporta sa dating Pangulo. Eh, wala po, gulo ang mangyayari. Gulo sa ating bansang Pilipinas ngayon, mga kababayan. Wala po talaga. Tuloy. Nako.
CRC. Ay, doon dadaan. Saan?
Nandyan na?
Malala ho ang mga kaganapan ngayon sa Pilipinas. Patuloy po nating subaybayan tong kaganapan na to. Patuloy po nating bantayan ang mga susunod na kabanata po. Eh, tuloy po muna. Ito po, kasalukuyang nag-uusap si Senator Bong Go at saka si PNP Chief Marbil dito sa Showbiz Fanatic na to.
Hindi po natin masyadong naririnig. Pero abangan po natin kung ano yung mga pinag-uusapan. Patuloy po tayong mag-share, patuloy po tayong mag ng mga impormasyon, balita, talakay po at susunod na oras.
Implement po yung so then lahat po ng gagawin natin, of course, humanitarian, I'll ask the ambassador what will the assess that will be involved hindi po. After this, sir, no firearms, all bodyguard. Only for the was firearms. And of course, I'm the doctor will be assisting him.
Check up niya, may gagawin procedure kalusugan ng dating Pangulong Duterte. Actually, schedule po siya bukas ng medical check-up niya. May gagawin procedure sa kanya bukas dito po sa hospital sa Cardinal. Kaya po siya tumuloy at kailangan niyang magpa-check up talaga. Regular check-up. Si Dr. Agnes, siya po yung personal physician ni dating Pangulong Duterte for the last 20 years po. Dito po kami, dito Secretary Bello. Kaya lang, ayaw kami papasukin. Ayaw kami papasukin. Alam niyo, nakakalungkot. Sabi ko nga sa mga pulis, eh, paparesto nila yung taong ginawa lang ang trabaho niya para sa bayan. Sinakripisyo niya lahat. Totoo yung sinabi niya. Ginawa niya po ito para sa ating mga anak. Tayo na natin. Hindi kami makapasok. Pinagbawalan kami pumasok.
So ayan po, patuloy po nating panoorin, patuloy po nating i-share ang mga kaganapan po ngayon sa bansang Pilipinas kung saan nahahantong po sa madilim na yugto ang tagpong ito dahil nga po sa panggigipit ng administrasyong bangag, administrasyon ni Marcos sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kung sino pa yung may tanging malasakit sa ating bayan, ay siya pa po yung Kumbaga winawalang hiya, kino-crucify ng mga kasamaan. Ito po. <clears throat> Ito po, yun po, inabangan na nga po ang update. Update po, inabangan galing sa Hong Kong ang dating Pangulo. Ito po ay tinambakan ng napakaraming pulis sa harap ng NAIA kung saan lumapag po yung sinasakyan ng eroplano galing Hong Kong ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte at hinayin na. Walang duda, hinayin na yung red notice na sinasabi galing sa International Criminal Court or ICC. So, ito po, mabanggit ko nga po pala yung kahapon, nung una ko po itong nilabas kasi si Pangulong Roa Rodrigo Duterte rin naman po yung naglathala. Alam niya na kasi may mga Interpol pa rin naman po yan kahit papaano. <clears throat> May mga balita rin po na nakakarating na sa kanya na talagang ihahain na sa kanya yung red notice at anytime maarestuhin po siya ng International Criminal Court. Ayun po, hanggang dito na lang po muna to at subaybayan niyo po yung mga susunod po nating mga ilalabas na video. Bye, what's up?